So yun mga ka-vloggers, ito na yung bangkang nalubog. Nakaano na pala ito siya, nakatihaya na. Tinihaya na siguro ito siya ng mga kumpanya niya. At nung unang nakita ito ng Vanessa, nakataob ito. Dito sa makikita natin sa video, nakatihaya na siya. Nakalabas yung palo, yung dalawang palo sa hulihan. Tapos yung nakikita natin na lutang na parte ng katawan ng bangka, yan yung pinaka budiga. Magmula doon siguro sa may palo yan sa pinakaunahan. Yan na yun. Wala na yung pinakaunahan ng bangka. Yung hulihan naman ng bangka hindi makita kung buo pa baga o putol na rin at nakalubog. Gawa sa bigat siguro ng makina. Sana mga ka-vloggers ay makita pa ang mga ano nito, mga sakay. 15 katao, nakakaawa talaga. Kalunos-lunos talaga ang nangyari dito sa bangka na to. Sana may makakita sa mga sakay at ligtas silang lahat makauwi sa pamilya. Nakakaawa talaga mga ka-vloggers. Hindi talaga sukat akalain na ganito ang mangyari. Grabe mga ka-vloggers, nakapanghina. Ganito ang mangyari sa kapwa natin mangingisda. Yan ang putol. Putol yung kita yung ng storage division. Nakaangat siya dahil sa ng budiga. Na-vacuum siguro, tapos yung bandang kamarote lubog sa bigat ng makina. Sana magpakita na lahat ng mga ano nito, sakay. Grabe. Talagang putol talaga ang bangka sa sobrang lakas ng halo-alon tapos hangin. Nakakaawa. Yun mga ka-vloggers, yun ang update dun sa bangka na nalubog. Natihaya na siya ng tinihaya na ng mga nakakita. Pero ang mga sakay talaga hanggang ngayon wala pa rin nakikita. Pang-anim na araw ngayon mga vloggers. Sana naman ay magpakita na kayo. At sobra ng pag-alala ng pamilya nyo. Kung nasaan man kayo at Sana may makakita man lamang dyan na ano, mga mangingisda dyan sa parting ano, Dingalan hanggang Palanan hanggang Cagayan. Nasa tapat na yun mga ka-vloggers ng ano, Cagayan. Cagayan, Santa Ana. Doon na ba parte yung bangka na yun? Nasa 35 miles na ang layo sa tabi. Sana makita pa yung mga ano na yun, sakay. At nakaawa. Yun lang mga ka-vloggers ang ating update dun sa bangka na yun. I-update ko ulit kayo sa susunod natin na ano, may mabalitaan tayo sa parte dun sa mga sakay kung may mahanap na. At sana nga mahanap na yung mga sakay na yun. O, hanggang dito na lang mga ka-vloggers ang ating video. Pakishare na lang ng video na ito. Maraming salamat.